Pinakilig ng DonBelle ang kanilang fans sa Trinoma kahapon. O diba, pag talaga silang dalawang magkasama, iba ang mundo nila at talagang kinikilig sila sa isa't isa. At kahit maraming tao, talagang hindi nawawala ang kanilang bulungan. Kita naman ang saya ni Donny tuwing kasama niya si Belle, talagang nawawala ang kanyang mata at todo ang kanyang ngiti. At napaka-genuine talaga ang kanilang yakapan dito, talagang titig na titig nila ang isa't isa. At ginawa nila muli ang kanilang trending na video sa social media account. At live na live nakita ng mga fans nila. O diba, mukha bang hindi okay ang DonBelle? Meron pa nga nakita sa Trinoma na talagang inayusan ni Donny ang upuan ni Belle para lang magpantay sila. Kaya nga sabi nga ng mga netizen, karapat-dapat na protektahan ang DonBelle.